Ayan, good day, good day mga guys, mga kasuki. Ano ngayon? Ah, Huwebes po ngayon, ano? Ayan, may binamano akong customer dumating. Yan, ah, ano to? Lima, one, two, three, four, five. Itong isa nabuksan ko na mga kasuki, ang battery niya is nine two zero. Basag na pala salamin nito ate ha. Oh. Hmm, may basag po yung salamin. Pero check po natin ha. Sige. Unahin natin itong una ko nang nabuksan. Huwebes ngayon mga kasuki. Binamano natin si ate.
Magka, sandali lang, magkano yan?
Opo, i-check muna natin. Estimate natin kung magkano lahat. Bigyan kita discount. Ito nine two zero. Yan, wala na talaga. Tingnan natin yung mga klase ng battery niya ate ha. Para mapresyohan natin. Ah, ito, tag one fifty din po ito. Kasi ate, mga original itong mga relo mo. Wala na talaga. Puro wala na. Yung mga gaano na ako katagal ito.
Wala nang ano.
Oo, wala na talagang laman yung battery. Tama yun ate na ano ha, dapat hindi nyo pinapatagal yung relo ninyo naka-stock ang mga battery. Sa inyo ba lahat ito?
Hindi. Yung pa ano lang yan. Patangkaw.
Yan, ito one fifty din ito ate. So yan po talaga presyo ng battery niya ha.
Hindi, wala. Eh, ano nga be, kung sil, magkano kay
Sige oh, wait lang.
budget ko dito five hundred.
Ayun, ito ate, tag one hundred lang din ito. So kung tatlo, tag one fifty, di four fifty na ho ito, plus one hundred, di six fifty. Kano ba budget nyo dyan?
five hundred na siguro.
Ayan.
Ito ko dito rin yan eh.
Ah, dito nyo rin pinalagyan.
Oo, oo.
Ah, mabuti.
Atong naantay kita ba?
Hmm, ayan mga kasuki, nagkasundo kami kung kung magkano lahat itong.
Sento ang ano mo sa akin. Ito, one hundred to ano mo sa akin.
Oo, ay, ito, tag one hundred lang ho yan.
Oo.
Kasundo kami mga
Sa awa ng Diyos, gandang, ah, nandyan pa rin.
kasuki kung magkano lahat itong ano ko sa kanya. Humingi siya ng tawad. Patawarin natin kahit tapos na ang ano, walang kasalanan.
Walang kasalanan. <laughs>
Kahit tapos na ang Semana Santa. Ayan.
Dapat sweldo eh.
Na, nagpagawa na rin pala siya sa akin mga kasuki.
Oo, ang isa ko karelo na pinadala ko sa Bicol, ano din yun.
Ah, Bicol pala kayo ha.
Dito din yun, yung malaki ko nga pang lalaki.
Ayan, okay na ito ate.
Ah.
Umandar tong isa. Itong isa ay twelve sixteen. Meron tayo niyan. Meron ako dito.
twelve sixteen. Meron tayong twelve sixteen na nakaseparate. Ayan, para magamit na ito. Ayan, ito mga kasuki.
Dali lang naman gali eh. Manindaan ko dayon.
Oho, sige ho.
Wala ko mga
Mabilis lang ito. Hindi natin, hindi naman ito magtatagal. Ayan, ito na yung bago mga kasuki. Ibig sabihin, nagtiwala na sa atin si ate.
eh, dalawa na napalagyan ko rito eh. Tagula one hundred.
Ayan, okay na, umandar na ito. Sarado na natin to. twelve sixteen. Okay, iset ko na rin to. Ayan mga kasuki. Ito Timex, ito na relo. Ayan, Huwebes ngayon, eighteen. Anong oras na ba? Quarter to nine. Okay na ito. Yung itong battery isa is nine two zero. Ayan. Ito is twelve sixteen. Ito naman six two one. Lagyan natin ng six two one. Check natin. Okay naman. Dami mo relo ate ah.
Hindi mo yan sa akin. Hindi pa awan.
Ayan, okay na to. Set na rin mga natin mga kasuki. Ito mukhang matagal to na stock kasi ang petsa niya is ano, thirty-one. Ayan. Okay na rin to. Sarado na natin.
Yung isa ko, ano na to?
Alin po?
Di isang taon na to.
Ah, isang taon na yan.
Oo.
Ako naglagay niyan.
Oo.
Ayun, ang galing.
one hundred.
Nilag-, nilagyan ko ng battery kay ate.
Eh, pag nila hugas ako, ginagawa ko maglaba.
Oo, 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 oo.
Stainless to eh.
Ayan. Ayan mga kasuki. six two six two isa. Ito, nalagyan na natin. Ayun, okay, umandar. Sarado na rin natin ito.
Ang ganda design nitong isa nito. Maganda yung kulay. Yan, gagamitan natin to ng ano, ng pang-press. Medyo matigas. Tama, naalala ko nga ate, nagpagawa ka na sa akin.
Kung wala ka, kumain ka daw yon.
Oo.
Oo, tapos na, inantay ka namin, inantay kita.
Yun, okay na.
Is, sabi nila dito nung ano, oh, kaalis mo lang daw.
Set na rin natin.
Tapos, mamaya-maya meron naman isang nag-ano sa'yo.
Mm-mm.
Ah, naalala mo yon.
Yun. Okay na to. Okay na ito. Ito namang isa. six two sixteen. Okay naman yung terminal niya.
Uy, wala pa rin. Sarado.
Ayan. Okay. Walang seconds. Galing oh, mga kasuki. Rado ang tatak ng relo. Ilagay natin sa ano.
Set mo na yun.
Aha. Wala siyang seconds. <coughs> Ito, <coughs> okay na. Ito, okay na. Ingatan na lang itong isa na ito ate ha. Basag ang salamin.
Oo. Nabagsak ko yun eh. Tingin.
Gagamitan natin ito ng pang compress mga pang press mga kasuki. Parang hindi masyadong na ano to. So yun mga kasuki ano. Okay na, umaandar na itong mga ito. one, two, three, four, five. Ayan. Ito na lang, sarado natin.
Ayan, okay na to. Okay na mga kasuki. Ah, Seiko Quartz. Ah, diset pala natin yung petsa nito. Set natin petsa tsaka araw.
Anong halo ng ano ba? Kulay? Halo lang.
Yan, one, two, three, four, five. Seiko Quartz. Ito din, Citizen Quartz. Tapos itong isa, Timex. Ayan, itong isa, Rebirth, Rebirth. Ayan, parang pangalan ko pa. Itong isa, Rado. O yan, thank you, thank you mga kasuki. Ah, maganda yung ano natin. Mga boy na mano kay ate. Suki na pala talaga natin, nagtiwala na sa, sa atin. Ayan mga guys, mga kasuki, ah, may sunod ulit tayong customer. Kasunod to ng limang relo kanina. Ayan, remote naman ito. Saan to sa motor? Ayan. Ay, ano ba to? Itatanggal ba to? Ah, hindi, okay lang. Tanggalin kaya muna natin to. Kasi kakasagabal siya. Yan, mahirap ibukay. Okay. Yan. Mas madali buksan. Okay. Tinanggal mo na battery? Ilan battery nito? Isa lang? Isa lang na makapal. Check natin kung meron ako ah. Ayan mga kasuki, meron ako ito. sixteen sixteen ang battery. Check natin ha. Parang, parang medyo mas manipis ito. Makapal ang dati. Hindi naman siya ganong ka ano, kanipisan. Basta maglapat lang naman yung ano niya eh. Ikukuha natin, ibababa natin yung terminal niya.
Basta isang piraso lang yung battery niya, no? Yun. Hindi daw. Wala. Ayun.
Ayun, tunog na.
Tumunog na.
Oo.
<laughs> Oh, sakto lang.
Sakto ano. Kahit manipis, basta kasing laki ng
Ayun, okay. Tumunog na mga kasuki. Okay na to.
Mahirap kasi hanapan niya ng sakto talaga eh.
Mm. Meron man pero i-order.
Oo.
Pero okay na yan. Hindi na yan basta-basta gagalaw.
Nga lang.
Inipit.
Pero matagal naman siguro malobat yan, no?
Oh, pang isang taon to inipit. Inipit ko na eh. Linisin natin tong ano nito.
Tapos naman yung box eh.
Ayun, tumunog na siya. Sabihin, okay na. Teka. Ilapat natin para ano. Check ulit natin. Ayan, okay na to. Hindi na yan basta-basta gagalaw. Ayun. Lumalabas. Ay, baliktad pala. <laughs> Ano ba yan? Andun yung pindutan, dapat pala sa likod. Yan, testing, testing. Okay. Isa pa. Oh, di ba? <coughs> Oh, ayan. Wala ka na magkabit. one fifty lang yan. Original yan, pang taon yan. May one month warranty. Ayos mga kasuki. Mga kasuki, meron pa tayong customer. Dalawa na yung kanina na nagpa-battery. Hindi natin na i ano na i-record.
Hindi, ano lang naman, ito pa lang naman ang
Nagpa-battery at saka nagpabawas.
Ang lobo niya, nakatakot sa amin.
Yun.
Baka mamaya duty namin.
Okay.
Ate, baka lumipad.
one hundred lang ito, ma'am. Pero original na yun, ah. Pang pang one year na siya na ano. Ayan, oh, tignan mo. Ito yung
Luma.
dati mong battery. Ayan, ito yung bago. Oh, mas malakas. Mahina na talaga.
Itong luma ko, wala na talaga.
Meron pa, pero ano na yan, aandar hinto na.
Ah, yun nga.
Yun. Di ba? Ganun ano.
Mag, hindi na siya yung as in normal na takbo. O, nangyari. Yan. Yan. Medyo huminto. Ano ba ito? Check natin. Lagyan ko ng langis. Baka na ano to, stuck or marumi. Parang marumi nga yung mga ano niya.